Hello everyone! Time check muna tayo. It's 20:35 in the evening here ng November 6, 2024. Ayan, so 3 o'clock na sa Pilipinas, 3:35. Guys, wala sana akong vlog ngayon. Habang nagre-record ako nitong vlog, nagko-control ako ng aking emotion na hindi ako magalit sa harap ng camera kasi it will not have good result yung vlog ko kung nag-i-emote ako. Kasi alam nyo guys, i-share ko muna bago tayo pumunta sa ating subject matter. Itong matanda, gabi-gabi ito binibisita ng kanyang mga anak. So sa mga hindi pa nakarinig sa aking testimony about my job, meron itong 9 na anak na matanda na aking inalagaan. At minsan mabubuisit ka talaga sa mga rules nila dito kasi iba't iba. Katulad niyan, nandyan yung mga anak niya, like 4 na anak nandyan sa baba. Tapos, isa sa mga anak niya mahilig sa red wine. Tapos yung pinakapulutan niya ay yung tinatawag nila dito na patatas fritas, which is potato chips. Parang yung mga ano sa atin, yung mga Chippy, yung mga Lay's, <laughs> ganyan. So, nag-request yung isang anak niya ng potato chips by pabulong sa akin. Sabi niya, "Can I have red wine and potato chips?" Of course, ako, susunod ako kasi kumbaga kahit yung matanda yung amo ko, eh, mga anak pa din niya yon. So, ngayon, narinig nung matanda, parang sumimangot niya siya tapos biglang lumapit sa akin na hindi na daw kailangan maglabas ng potato chips, red wine lang kasi gabi na daw. Sabi ko, 8 o'clock pa lang ang, I mean, 8 o'clock naman talaga pumupunta dito yung mga anak niya. So, bakit binago na naman ang rule na wag na maglabas ng potato chips kasi gabi na? Sabi ko, hindi naman nagbago yung pagpunta dito ng mga anak mo, ito pa rin. Ang katwiran niya is magdi-dinner na daw, ganyan. Sabi ko, well, una, maybe I have to understand her kasi 90 plus, iba na ang kanyang pag-iisip. Minsan, hindi na siya stable, kumbaga. So ngayon, parang ako ang napahiya dun sa anak kasi hindi ako naglabas ng ang kanya, sa gusto niya. So sabi ko, okay. So ngayon, yung anak na ang biglang kumuha dun sa lagayan, sa stock room nila. Kasi I don't know whom I am going to listen to kapag marami kang ganyan, iba't ibang request. May red wine, may beer, may white wine, may yung ano ba yun dito, yung sandia mix, yung para bang yung ano siya, hindi mild lang na red wine, so ganun. So, ang iniisip ko doon kung bakit ayaw niya maglabas kasi isang araw briefing niya na ako na pag pumunta dito yung mga anak niya, lalo na yung anak niya na mahilig sa potato, wag na daw maglabas kasi para bang sayang. Ko umay, umay. Parang sa Bisaya pa purya gaba. Why are you buying those potato chips if you don't want your children eat it? Diba? So, magkukuripot na lang tayo, pa end of the world na, pati pagkain, ipagkukuripot mo pa. Alam nyo guys, if I'm just going to tell you the story, maybe next time, yun ang ating magiging topic, yung mga experiences ko dito, para makarelate yung ating mga kababayan what's going on here. Kasi talaga pagdating sa mga Espanyol, napaka-kurips talaga nila. Kuripot na kuripot talaga. Ano, gumamit ako ng sibuyas kasi nagluto ako ng adobo without thinking na sisingilin ako ng sibuyas na ginamit ko na kalahati. Where I am working here, I am, 24/7 here in this house, taking care of her. So, tapos hahanapan ka ng sibuyas. Well, anyway, so hindi dapat natin, ako, I really control my emotion na hindi ako magalit, hindi ako, kasi ang hirap din ng, that's, ang hirap din pag stress ka sa trabaho because papatol ka doon sa mga ganitong klaseng mga rules and regulation na alam mo sa kalooban mo hindi tama. Kaya that's the good point when you are serving the Lord, you can control your emotion. There are things that we cannot control and it's only the Heavenly Father ang pwedeng mag-control. Pero may mga times na may mga konting mga bagay-bagay na pwede pa naman natin i-control, like itong mga ganitong klaseng situation. Pero may mga pagsubok sa buhay natin na hindi na natin kayang pigilan o i-control, and we leave it to the Lord. Kaya ito, medyo okay tayo sa ating vlog. At naka-duty pa po ako. It's, ano pa, meron pa ako 1 hour bago mag-sign off sa aking duty. Good news kasi alam mo, for the very first time na nagko-content ako dito sa pamilyang Yulo, no? Ngayon ko lang ngayon lang ako nakabasa ng post ni Mrs. Yulo. Hindi ako nakakita ng negatibo. So, yung vlog ko kanina na Maraming netizen ang nagalit doon sa mga post pictures ni Mrs. Yulo sa Singapore na nag-i-enjoy na galing daw sa incentives ng anak na ninakaw, na naipon at ginawang, pang trip to Singapore. Sinagot na ni Mrs. Yulo yung mga espekulasyon ng mga netizen na yung perang ginasta niya papuntang Singapore ay hindi talaga pala, hindi kay sa anak. So, at kung sa anak naman din yon, wala tayong pake doon dahil <laughs> anak niya yun, Diyos mio. Nagpakahirap siya doon, hang dugot ano niya yun, laman na, pwedeng kapalit ng buhay niya para lang mailuwal ang isang sanggol na ngayon ay gold medal title. So, wala pa rin tayong pakialam humusga kung galing man yun sa naipong pera ng anak. Dugo at laman niya yung anak na yon. Kahit sabihin pa ng iba, maling-mali na ginagasta ng nanay ang mga millions ng anak, wala pa rin tayong karapatan magdikta. Kasi at the end of the day, pamilya sila. Pera nila yon. Pera yan ng buong Yulo's family. Kahit earn yan ng anak niya. Hindi natin pwedeng ialis na hindi pwedeng gumamit ang ina niya sa pera na yon. Naka-follow po ako sa kanilang tatlo na magkakaibigan, si Benny Andaya, si Madam Aura, yung laging nandun sa kanya na maputi na medyo chubby, at saka si Mrs. Yulo. Kasi mga team parent yon sila kaya ako nag-follow. So dito tayo guys. So ipapakita natin yung post ni, yung kasagutan ni Mrs. Yulo at babasahin natin. So ito. So ito na guys. So here we go. Ang sabi dito, bye SG o Singapore, see you Manila in a bit. Thank you. Ayun, nawala. So pero yun ang kanya. Ayan. Tapos may nag-comment ito si Paz, kilala ko yan. Ayan o, nakita nyo puro positibo. Have a safe flight. Pati yung mga nang ano sa kanya, nang bash nung kahapon, nandito naging positive yung mga <laughs> comment dahil dun sa post niya. Mamaya i-ano natin ang kanyang reply. I mean yung complete post niya. So after this, ayan no. So nice, tumataba na si nanay. Ayan, Angge, nakarecover na. Dumadagsa ang blessing. They can't put a good woman down. Ayan. Keep safe, Mami Yulo. Some of them are bashing actually Mrs. Yulo. Pero ngayon, kumambyo na yung mga opinion. Wow, sana all, free na ang bouquet. Iba na talaga ang mabait. Mas maraming grasya ang dumarating. God bless you more po. Ayan. Wow, enjoy your bouquet, Mami Angge. You deserve that. You deserve the best. Take care and God bless. Ayan. Team Nanay, sabi ni Beth.
So, ayan po, wala rin emoji na galit, walang angry na emoji. So, lahat po ay mga positive. Do may mga laugh emoji, pero ayan, ay bongga. Yung laugh emoji ay parang kasiyahan, 'di ba? So, sobra enjoy ka, Mrs. Angelica Poquiz Yulo. You are so blessed and ang outfit, love it. Happy trip, Nay Angge. Ayan. So, lots of people change their mind from negative to positive. Iba talaga ang nagagawa ng taong positibo. Katulad nito ni Mrs. Yulo, di ba? Inulan man siya ng batikos dahil doon sa padalos-dalos niyang interview dahil sabi nga niya nirapido siya ng mga taga-press. Wala na siyang nagawa kundi, di ba, daldal na minsan sabi nga natin if our emotion is too high, it's very delicate to talk because you can say those things that you don't want to say to public. So puro ano siya, positibo. Wala namang so far, walang, may mga sinasagot siya na mga ano, o 'di ba? So yun ang nangyayari kapag galing ka sa pambabatikos and you turn it into positive. So this is the result. Lahat ng mga taong nang-api sa'yo ngayon ay biglang change mind kasi nakita nila na positibo ka na, ayaw mo na tumanggap ng mga negative vibes. Kaya sila mismo yung nangbabash sa'yo, sila mismo yung makakapag-isip na, oo nga, na magising nga tayo sa katotohanan na hindi nga talaga ni Carlos pera yung ginastos. So, ayun. And sabi ko nga, pera man yan o hindi ng anak niya, it's still the property of the Yulos. So, ayan. 'Di ba? So, mahaba ito guys. Actually, mahaba yan kaya hindi na natin tatapusin pero wala kayong nakita na ano, na negative, right? All of the comments are on mga thumbs up, heart, laugh emoji, pero ano siya, positibo. So nakita nyo, yun yung ano kapalit ng pagiging ano niya, yung pag-control niya niyang kanyang mouth na hindi na siya nagsalita. Yung huli lang, yung press con, and then wala na. Meron yata ako niyan dito. Ito. Sabi niya dito, bye SG or Singapore. See you Manila in a bit. Thank you to the kind-hearted woman who sponsored our stay in one of the luxurious hotel in Singapore for 1 week.
With matching pocket money. Ayan. Thank you so much. God bless you more. She doesn't want to mention her name. Thank you also to my eldest daughter, my travel buddy and food buddy for sponsoring my airfare ticket. Love you always. Ayan. So, napaka-bless ni Mrs. Yulo sa kanyang mga anak kasi lahat gifted, no? Ang galing, ang galing talaga ng regalo ng Diyos sa kanya. Mga talented children. Super duper blessed talaga sila. Kaya sana i-treasure nila yan, lalo na si Carlos na magbalik loob na siya kasi what is the point of being hard? Walang magagawa yung sobrang pagtitigas-tigasan ng puso. And aside from that, na mayroon nag-sponsor na pag-travel niya to Singapore ay sunod-sunod ang biyaya nila. Ito, meron siya dito, meron ako nakita na ito, alam nyo guys, itong ganito, sa kanila yan eh, ayan o, hindi natin inedit yung mga sign, like yung call sign, yung video call sign para malaman ng mga sumusubaybay sa pamilya nila na itong ganitong klaseng setup ng video call kay Eldrew at sa nanay niya. Alam mo, ginagawa din nila dati yan ng kanyang panganay na lalaki na si Carlos. <laughs> Kaya yung iba word na word na sana hindi magbago kasi nga nangyayari to dati eh. Ito, kung aalisin natin yung si Eldrew, si Carlos kunyari yan. The same, yung mga setup ng kapag may mga panalo si Carlos sa SEA Games, sa World Championship Game, may mga video call na nangyayari sa kanilang mag-ina. Ngayon, nauulit kay Eldrew at sana yan ang i-maintain nga nila, yung communication, which is the backbone of the family. At meron ako dito nakuha na video. Sana hindi CPR. Ito yung mga setup din nila kapag nananalo sila. Ganito sila kasaya. O, but panoorin natin. Ganyan sila kasaya noon. Dance bonding. Nung nanalo yata ito si Carlos. Kaya nagse-celebrate sila in that way. Pero sayang ngayon na hindi na nila nagawa dahil isa lang ang nag-celebrate, yung si girl lang at saka si Carlos. And another one is we have, I'm going to share to you yung isa pa sa ating mga ibabalita ngayon, yung Ang school na kung saan si Eldrew ay nag-aaral ito. Nag-courtesy call si Eldrew. So balik Pilipinas na pala sila kasi meron dito nakapost, Falcon gymnast Jarrell Eldrew Yulo paid a courtesy visit to the university president this morning. Eldrew won 4 gold medal and 2 silver medals in the third JRC Artistic Gymnastics Stars Championship 2024 in Bangkok, Thailand. Ito yung mga title na kanya napanalunan. Gold medalist, individual all around, gold medalist, floor exercise, gold medalist, steel rings, gold medalist, vault, and then silver medalist, parallel bars, silver medalist, junior men's artistic gymnastic team. Ayan. So he was joined or he joined by administration and faculty. Ayan, ang bilis. Balik natin. He was joined by administrators and faculty members from the SHS department where he is currently enrolled in grade 11. His mother, Mrs. Angelica Yulo, and sister Eliza were also present. Congratulations, Eldrew! Ayan, credit from Adamson University. So, ayan. So, nag-courtesy visit po ang 4 gold medalist na si Eldrew Yulo. So, yan po yung mga kaganapan. At isa ito sa ating mga nakita how he perform, ha. Hiniram po natin to kay ano,
Make sure, Drew, make sure.
Ala Carlos din yung galawan, no? Hard training paid off. Ang galing talaga ng mga anak ni Mrs. Yulo. Kaya ako nag-team ano, parent kasi sabi ko nga paulit-ulit ko sasabihin ito, kahit nga kriminal ang magulang natin, hindi maaalis sa Puso't isipan natin na parent sila kasi kaya there's no point na pagdusahin natin ang ating mga magulang kasi anak tayo o anak kayo, hindi kayo magiging kayo kung wala sila, wala yung mga parent ninyo. Kaya dapat itong tagumpay ng pamilya ninyo ay pinagbubunyi niyo lahat, hindi na divided. Nagbaliktad, imbis yung panalo ay to get reunited, naging divided. Kasi doon sa girl na siya lang talaga ang nag-enjoy. Kasi meron nga ako nakita dyan na dunoon pa siya, na parang nung na-ambush interview si girl doon sa Paris, nung in-announce na yung mga medals ni Carlos na naka-ano siya, nakadalawang gold medal.
The standard from the Philippines.
Yes.
What can you say about the victory of
Wala po, hindi ko na po alam sasabihin. Sobrang nanginginig pa rin po ako. Wala na po akong masabi. Thank you, Lord po. Maraming salamat po. And thank you po sa family ko po na super nagsusupport sa aming dalawa.
Kasi alam ko nakasupport yung tatay ni Chloe kasi di ba usap-usapan di umano na nanghiram ito ng puhunan ng business. Kaya yung speech na yon, ang kanyang tinutukoy doon is yung tatay niya, yung father, biological niya. Di ba? Yung mga gano'n kasing klaseng ambush interview na alam mong meron kayong gap sa pamilya ng boyfriend mo. Dapat gamitin mo yung utak mo. Gamitin mo talaga, paandarin mo yung kaisipan mo. On that statement na thank you sa pamilya ko, sa pag-support sa amin ni Carlos. Mahirap yan. I mean, pwede yan mag-create ng tampo sa side ni Mrs. Yulo kasi para bang pinagdidiinan mo na ang mga Yulos ay hindi sumusuporta sa kanilang anak. Parang nilahat, o sabihin na natin si Mrs. Yulo ay hindi sumuporta dahil nagagalit ng mga time na yon. Pero huwag niya lahatin. I mean, she don't need to say that kasi may mga masasagasaan siyang iba pang pamilya ni Carlos like yung tatay, yung mga lolo't lola, yung mga lolo't lola pa sa tuhod, yung mga kapatid. You don't need to say that. Pwede ka naman umiwas na, well, thank you for that congratulatory message. At syempre, thank you Lord, ganyan, sa biyaya at sa pamilyang namin at sa pamilya ni Carlos. Hindi man kami nagkakabate-bate pero darating ang panahon, maaayos din namin ito. Mga ganon. Kailangan marunong kang magbigay ng kulay sa mga taga-press o marunong kang lumaro sa mga questions sa'yo. I mean, para hindi gaano naman masaktan yung kabilang side kasi publiko ito, the whole world ang nanonood. So yan lang guys sa ngayon, pero maraming thank you sa inyong lahat ha sa pagsubaybay. Anyway, thank you for watching and I'll see you again maybe tomorrow. Bye for now.